Yun guys, nagpabalik tayo sa mga Ako ay isang bago. Ang pangalan ko ay Zombie.
Oh, namatay din ako dahil sa'yo. Namatay ako.
Ba't na ba ako mag-emote?
Namatay ako dahil sa'yo.
So yun. Ako pa yung bagong content creator. Small lang pero ayos lang. Ang importante na napapasaya ko ang sarili ko at sa inyo. Depende. Yun. Yun. Ito na. So yun, at palitan natin sa mga zombie. Gawin ko silang alipin natin. Tara, tara.
Defend the objective. They have the bomb.
Enemy contact. Get down, sniper. Target down.
It's all up to you now. Finish the mission. The enemy has the bomb.
Enemy in sight.
Lost that round, but it's not over yet.
Wala yun, di ko naging kasama yun. Sayang. Sayang na sayang talaga.
Defend the objectives.
Balikan natin mga ngayon. Papabilis lang ito ah. Hindi ginagamit.
Enemy has dropped the bomb.
Burger ko sa akin, tol. Burger na burger.
Ay, tayo na si Tracy, mamatay. Plant, plant, plant.
Hello.
Ikaw sa likod ko.
Andun siya. Ikutan natin. Hindi ba patay?
The enemy has the bomb.
Sa loob siya.
Targets in sight.
Ay, nandun sa akin. Ikutan mo, ikutan mo.
Target down.
Ayun. Dali. Joke lang. Dito natin yan.
Go!
Defend the objective.
Yun, patay natin yan nandito. Oh, wow. Dapat ano, dapat chill lang. Kahit hindi maganda yung content.
Contact with enemy.
Say. Tignan natin, baka may nandito mga to.
Enemy has dropped the bomb.
Ay! Bastos, hindi nag-click. Ulitin natin yun.
Oo.
So, hintayin na lang natin. Off ko muna. Yun, tara, tara. Tapusin natin to.
Destroy the objective. We got the bomb.
Transformation na tayo. Magiging transformation na tayo. Tapusin natin yan. Pag nagta-transform na ako, nagiging mutant zombie na ako. Bang! Walang kalaban. Trick shot. Ay! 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 Ang ganda nun. Ay! Ay! May kalaban pa! Ay, wala na. Yun pala yung naka-sniper. Ay! Ay, ano yun?
You've entered the bomb site.
Dito tayo mag-plant.
Smoke out.
Yan. Yan ang maganda sa inyo.
The bomb has been planted.
Sige, defuse nyo. Kala ko.
Wala, wala, wala. Plant, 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 plant.
Doon yung kalaban nakita ko.
Saan? Plant na, plant na, last na yan. Last guy. Nandun sila sa ilalim eh.
Isa pa? Saan to kaya? Kung ako yung kalaban, dito ako dadaan. Wala. Ay, nandun.
Nice work. Get ready for the next round.
Basic. Yan. Pakitaan lang natin sila ng pakitaan. Magpalit din tayo. Dapat mag-argos din tayo.
Destroy the objective.
So, yun. Lagi ako napapaghuli. Tara. Tapusin natin to.
Tatlo sa dalawa sa B.
Targets in sight. Enemy down!
Ay, madami kalaban na nandun.
AK yan, A. Ando sa garbage. Ayan, plant, plant, plant.
Patay tayo.
You've entered the bomb site.
Plant muna natin bago tayo magpamatay.
The bomb
Contact with enemy.
Ay, patuloy. Hindi ako normal na tao.
Last one. Complete the mission.
Apat.
Ay! Ano yun? Tanggap natin yan. Ayos lang, isa lang naman.
Oh!
Dalawa lang naman.
Hindi ako pasok.
Yun, tara, tara.
<laughs> Wala nang skin sa Sophia.
Bomb dropped.
Naglalag na ako.
Yo.
Tara, tara. Nandito mga ngayon. Iniikutan lang kami ng mga ngayon.
Hindi ko alam. <laughs> Inalaan ko lang. Eh, nila.
Ayun, ayun, oh. Kita ko nandun. Kita ko yun.
Yan. Dispatch.
Bomb acquired.
Hindi niya ata yung full draw. Buti pa ako full draw.
Enemy down!
Okay ko. Isa na lang to, baka mapatay pa ako. Nasa likod ko na yun, ah.
Grabe! In-upgrade niya, in-upgrade niya.
Sniper eliminated.
Sayang! Nice one, baby.